Hello everyone!
Welcome back sa Don Sine Suri, kung saan bawat pelikula may aral sa totoong buhay.
I'm Ina. Welcome to my humble abode. I hope you don't mind, pinagsabay-sabay ko na kayong lahat para isahan na, di ba?
Ngayon pag-uusapan natin ang pelikulang Flower Girl, isang fantasy comedy na hindi lang basta tungkol sa ganda o hitsura, kundi sa pagpapakumbaba at pagtanggap sa sarili.
Para mas personal. I'm 27 years old. Ah, wow.
Ginagampanan ni Sue Ramirez si Ena, isang confident at minsang mayabang na model.
Leonardo DiCaprio pala.
Pero matapos niyang mainsulto ang isang trans woman, bigla siyang isinumpa.
I'm also a Pisces. Aries ako, di tayo compatible.
At dito nagsimula ang kakaibang adventure na magtuturo sa kanya ng leksyon sa buhay.
Mahilig din akong mag-dine out kasi hindi ako marunong magluto.
Sa una, isipin mong typical comedy lang ito.
Pero magaling ako mag-blowjob.
Pero habang tumatagal, Flower Girl actually shows us how pride can blind us and how humility can set us free.
And most of all, I want to tell you guys,
Lesson number 1. Hindi mo kailangang apakan ng iba para makita ang halaga mo. Si Ena ay sanay na siya ang center of attention.
I don't have a vagina.
Pero nang dumating ang sumpa, doon niya nakita na hindi lahat ng kagandahan ay panlabas.
Shout your womanhood. Shout! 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 Sorry, di ba babae to?
Sa buhay, minsan ganun din.
Oo, babae. I'm sorry, pero hindi ka babae.
Masyado tayong nakatuon sa validation ng iba. Pero ang tunay na confidence, hindi mo kailangang ipagmalaki, mararamdaman mo lang kapag totoo ka sa sarili mo.
You're a man.
Lesson number 2. Ang pagbabago, nagsisimula sa pagkilala ng mali. Hindi pwedeng magbago ang isang tao kung hindi niya kayang aminin ang pagkakamali niya. Si Ena noong una, puro dahilan. Pero habang pinapakita ng buhay sa kanya kung gaano kasakit mawala ng respeto, unti-unti siyang natutong magpakumbaba. Kaya sa tunay na buhay, kung gusto mong magbago, simulan mo sa pagtanggap. Lesson number 3. Ang totoong ganda galing sa kabutihan mo sa iba.
Lahat naman tayo may hinahanap. And it's for us to find that someone who will fill that hole, that emptiness.
Kahit magbago ang itsura mo, kung mabuti ang puso mo, yun ang hindi kayang burahin ng kahit anong sumpa.
But I don't have a hole. You'll never understand dahil bakla ka lang, hindi ka babae.
Ito ang mensahe ng Flower Girl, na ang
Pero wala akong vagina.
So hindi ka rin babae?
kabutihan, empathy, at respeto sa kapwa ay mas nakakaakit kaysa sa kahit anong ganda o fame. So ayan mga ka-Sinesuri, tatlong aral mula sa Flower Girl. Una, huwag apakan ang iba para umangat. Pangalawa, aminin ang mali para magbago. At pangatlo, tandaan, ang kabutihan ang tunay na ganda. Ikaw naman, anong natutunan mo sa pelikulang ito? Share mo sa comments.
Puchi!
At kung gusto mo ng mga movie lessons na ganito, don't forget to like, share, and subscribe sa Don Sine Suri.
Puchi!
Take care.